Ginawa ni Cherry White, patunay lang na namiss niya si Boy Tapang. Kaya nga hindi inaasahan ng marami ang ginawang ito ni Cherry. Totoo kaya na ang ginawa niyang ito ang magpapatibay na talagang miss na niya si Boy Tapang? Kung matatandaan kasi natin, ay masaya na itong si Cherry sa piling ni J M Juris. Posible nga bang masaktan si J M dahil dito? Kung matatandaan kasi natin, ay dalawang beses na itong bumisita si Cherry White sa Cebu at doon mismo, kina Boy Tapang. Makikita nga natin ay marami na itong video na ibinahagi habang gumagala sila sa Cebu. Kung matatandaan nga natin na isa sa nabahagi nitong si Cherry na ang pinakanagustuhan niyang produkto sa Cebu ay ang tuba. Nung huli nga itong pumunta sa Cebu, ay agad-agad na niyang hinanap ang tuba. Agad pa niyang niyaya ang kapatid nitong babae ni Boy Tapang para uminom sila ng tuba. Ngunit ano kaya ang ginawa nitong si Cherry na nagpapatunay na namiss niya si Boy Tapang? Sa latest video nga nitong si Cherry White sa kanyang social media account, ang kanyang naging caption na rito ay tuba kayo dyan, hashtag Cherry White. Makikita nga natin na sa caption pa lang ng dalaga ay marami ng netizen ang nag-react. Sabi ng isang netizen, mukhang na-miss mo si Boy Tapang dahil sa caption mong tuba. Sabi pa ng isa, na-miss niya si Boy Tapang kaya nagpainom ng tuba. Sa video ngang ito ay nagpainom itong si Cherry White ng tuba sa kanilang lugar. Una nga niyang ipinatikim ang tuba sa kanyang mga tropa at pati na rin ang mga matatanda rito ay hindi nakaligtas. At makikita pa nga natin sa kanyang video ay hindi pa ito nakontento, iginala pa niya ang tuba para ipatikim raw umano sa kanyang mga kapitbahay. Samantala, hanggang sa ngayon ay wala pang sagot itong si Cherry White patungkol sa mga reaksyon ng mga netizen.